So itong kabilang linya mga boss ang ilalagay natin doon sa ano. Magandang araw mga boss, welcome sa isa na namang episode natin. Meron tayong gagawin sa ating sasakyan, papalitan natin ng horn, dalawang horn. Tapos papakita ko sa inyo kung paano ang paglinya nito. Wala itong relay mga boss, kasi yung horn natin isa lang yun. Tapos isang wire lang siya. Dalawa ang wire nito. Yan o, dalawa ang connection niya. 60B. Wala siyang ibang nakalagay. 60B lang. Electromagnetic horn. Tanggalin muna natin tong ating bumper. Minalas tayo mga boss. Mayroong isang bolt na mahirap tanggalin. Walang pangal kontra. Inabutan tayo ng ulan. Dumilim pa. So ito yung ating ano, iwa-wire na muna natin. So simple lang ang pag-wiring nito mga boss. Wala tayong soldering iron mga boss. So ang gawin natin dito ay ano lang, mano-mano na paglalagay. Tapos ganyan lang yan mga boss, oh. Itong isa, ang kabilang wire. Baga i-connect mo lang ito sila, dalawa. Connect-connect mo lang. Yan. Ganyan lang siya mga boss. Tapos itong dalawa na siguro ang lagyan natin ng wire doon. I-tap natin doon sa sasakyan. Yan lang oh, simple lang. Ayan mga boss oh. Ayan yung ating nag-iisang pipip. Ayan mga boss oh, isa lang ang wire oh, itong original natin. So ang isa nito sa body natin ilalagay mga boss. Dito sa body, hanap tayo ng pwedeng makabitan sa body. So ito yung gagawin ko mga boss. Itong isang wire dito, itong isang connection niya, ilalagay ko dito sa ground. Itong bakal na to, ground na din to kasi didikit ito sa body ito. So dito natin siya itap. Lagyan natin yung electrical tape. Dito natin siya i-rekta mga boss. Dito natin lalagay. Yan. Yan. Tapos ito ang nakalagay sa kabilang linya. So itong kabilang linya mga boss ang ilalagay natin doon sa ano. Papakita ko na lang sa inyo paglagay dito. Ito yung original na wire, isang piraso lang. Tabi muna natin yan dyan. Kasi ito ay ipopwesto muna natin.
So, ayan na yung itsura niya dyan mga boss. Kayo nang bahalang kung susundin nyo itong video na ito. Kayo nang bahalang magposisyon dyan sa loob. Mahirap kasi, kaya madilim na ngayon, no? Ayan yung itsura nila sa loob. So, yung isang wire lang ang ikabit natin ngayon mga boss. So, ito yung wire na ano, hindi pa nakabit. Ang gagawin ko dito ay i-connect ko siya dito mga boss. Itatap ko siya dito sa ano, wire na ito na nag-iisa. Ayan. Nakatap na siya. Tsaka natin siya i-electrical tape. Ayan. Tapos saksak natin dito sa ano, tap na natin siya dito sa ilalim. Yan. Ayun yung wire na tinap natin, oh. Wait lang. Ayan. Ayun, oh. Ito. Kakabit na siya dito. Tapos ito ang ground. Nakakabit na din sa body yan. Try natin. Yun. <laughs> So, ayan. Okay na ang ating pagkakabit mga boss. Pinalitan natin yung ating stock. Ito, stock pa ito na serbato ng dalawang horn. So hanggang dyan ang ating video mga boss sa ating pagpapalit ng ano na ito. Daming pagsubok na dinanan, inulan pa tayo. So ang link ng product na ito, lalagay ko lang sa description mga boss. At hanggang dyan, like, share, and subscribe mga boss. Paalam muna. Ayos.